Meron ka bang malagkit na bigas at itlog? Tara, gawa tayo ng masarap na panghimagas.
Ayan, oh.
Kailangan lang natin dito ng dalawang pirasong itlog. Malalaki ang aking ginamit. Kung maliliit yung inyong itlog, tansyahin nyo na lang. At maglalagay na rin ako dito ng isang latang gatas kondensada. Haluin lang din natin itong mabuti. Pagsamasamahin naman natin yung 1 at 3/4 na tasang malagkit na giniling na bigas at naglagay na rin ako dito ng 1 at kalahating tasa naman ng gata. Haluin lang din natin ito. Ilagay na rin natin ang ating pinaghalong gatas kondensada at itlog. At haluin lang din natin itong mabuti. Ayan. At kung mapapansin nyo may buo-buo, okay lang yan. Maglalagay na rin ako dito ng vanilya, pampawala ng lansa. Pero ito ay optional lamang. Kung wala naman kayo nito ay pwedeng hindi na kayo maglagay. At ayan, kung mapapansin nyo nga may buo-buo, okay lang yan kasi sasalain din naman natin ito. O, muntikan pa. Ayan. Kailangan nating salain para maganda ang kinalabasan ng ating malagkit na leche flan. Tunawin naman natin yung sangkapat na puting asukal dito sa ating aluminum cake pan. At palamigin lang natin ito. Kapag ka matigas na siya, pwede na natin ilagay yung ating malagkit mixture at takpan natin ng aluminum foil. I-steam na natin ito. At makalipas ang 40 minuto, eto na. Luto na, guys. Ayan na. Ayan. Ilipat na natin ito sa ating plato. Palamigin nyo muna para hindi kayo mahirapang baliktarin. Ayan, o, diba? Muntikan na naman. At eto na ang ating malagkit na leche flan. Tara, titikman na natin.
At ayan, tikman na natin ang ating malagkit na leche flan. So, usod natin konti. Ayan guys, oh. Sarap. Masarap siya. Para sa akin, sakto lang yung kanyang tamis. Sarap. Hindi ba kakaiba? Hindi siya purong itlog. Subukan nyo na din. Sarap.